Dapat ay isa. Isa laang. Ay sabi ko, eh, ano ah, sagot ko na yung isa.
What?
Mamaya na po ang celebration, mga five P M. Ay ngayon lang po nasusukat si Mahal. At gawa po ng kadadating kagabi.
<laughs> Rush na rush na rush. So bali hinatid na po nila si Mahal at dala na rin po nila yung gown, tsaka petticoat, tsaka po yung mannequin. Antayin na lang po nating maluto. Matagal-tagal pa po ito.
Bounce.
Kumusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay kasama ko ngayon si Mahal. Papunta po kami ngayon sa Infanta dahil may pa-surprise daw si Ate Nels kay Ate Mahal. So malalaman natin kung ano yung surprise na ito. At excited. <laughs> Excited, mas excited ako. Ano, medyo umuulan ngayon, pero laban na dahil anong oras na ngayon. At dapat ay alauna makabalik na kami. At so ngayon kasama ko na ngayon si Mahal at kami magmumotor lamang. Yan, sasabak tayo sa ulanan. Go na ito, go! Yeah, sobrang lakas po ng ulan. Kami nasa biyahe na ni Mahal. Kami po muna ay pansamantalang tumigil. At kami po ay basang-basa. Yan, at ang birthday girl ay basang-basa na. Inaantok pa man din yan. Inaantok ka pa baga? Hindi masyado? Are you excited?
Makatulog po ako. Bakit na?
Nakatulog din naman daw po siya kahit pa paano. Pero medyo ano po, masama po ngayon ang panahon at ano, umuulan-ulan nga po. Pero hindi naman humahangin, umuulan. So sana ibuhos na nila hanggang alas dose para pagdating ng alauna ay kahit pa paano ay maganda na yung panahon at tayo magpapaphotoshoot pa mamaya. Ay, ikaw lang pala. Muntik pong makasama. <laughs> Yan. Ako magiging assistant mamaya kapag magpo-photoshoot. Yan. So, pa, pilain lang natin ng kaunti at tayo ay susugod na ulit sa ulan. Let's go!
Payong rin
Kaya lang pag kahit nakapayong, mababasa pa rin tayo tapos mas mahirap pagmotor kapag nakapayong. Laban na laban talaga ang mga ano, malunggay pandesal. Saan man sulok ng Pilipinas. Kahit umuulan, bumabagyo. Hmm. Bali, nag-aantay na lang po kami ng tricycle. At magta-tricycle na po si Mahal, mauuna na at nandun na po si na Ate Nels sa Mang Inasal, nag-aantay na po. Naglalakad na po tayo ngayon dito sa Infanta proper. Kasama na po natin si Ate Nels. Saan dito tayo banda, Mahal? Kasama na po natin ngayon si Ate Nels.
Hello po.
<laughs> Ayan. So titingin po muna tayo ngayon ng gown na isusuot po ni, ano, ni Ate Mahal.
Kami po ay naglalakad sa seven
Fairy Tale Gown and Barong Shop.
Very well down.
Dito po muna tayo titingin ng magiging susuotin ni Mahal.
Tara.
And balikan bus po muna. Kapag may napili na, ay okay na yan.
Dito rin ako.
Susuotin ni Mahal na gown.
Dapat ay isa. Isa laang. Ay sabi ko, eh, ano ah. Sagot ko na yung isa.
What?
<laughs> Para may change
<laughs>
Po.
outfit.
Okay, thank you po, Tita
May pa-second look pala si Mahal.
Ah, second look.
Pagsusukat po ulit ngayon si Mahal ng another gown para sa kanyang second look. Dahil may mga photographer tayo sa ano, sa event.
Okay, dito rin nag-ano.
Parang ang gusto nila kuya is something yellow, yung matingkad sa kulay, yellow, di kaya ay royal blue.
Sa Oo. Meron kayong yellow, kaya blue.
Ganun.
Ah, yellow po yung nasa blue.
Ah, ito.
Ay, blue.
Ah.
Navy blue.
Yun, bali ito po ay nagkakanvas lang po muna tayo. Pag nagustuhan mo na tong yellow, ay pwede naman. Pero kapag ano, you're not comfortable, ay pwede pa tayo tumingin sa iba.
Oo, parang tayo nagkakanvas pala.
Oo, para tayo may ano, may choices. Para meron tayong option. At ito ay once in a lifetime, dapat ay ano.
Ah, taas mo na lang yung
<chuckles> Ay, nagsusukat na po si Mahal.
Ano?
Maganda na nang naisuot.
Oo, nang naisuot.
Wow. Saka mas maganda Mahal yan dilaw. Tingnan mo ang puti mong tingnan.
Oo, pumuti siya.
Mm. Hindi naman mabigat.
Magkano po ang rate ng ganayan?
Pareho din po nung isa.
Ah, parehas din.
Ikaw, ilakad mo ng konti at pag komportable ka ay okay naman.
Oo. Parang yung isinusuot, mahal din.
Opo.
Oo, sa balikat. Oh, maganda. Pumuti si Mahal doon. Nani?
Mm.
<laughs> Harap mo dito ah.
Ilakad mo ng konti pag feeling mo yung medyo nahuhubad ay sabihin mo at nang medyo mai-adjust pa ng kaunti.
Mm. Yun na may doon maa-adjust ah, sa kuwan. Sa likod. Mamaya na po ang celebration, mga five P M. Ay ngayon lang po nagsusukat si Mahal. At gawa po ng kadadating kagabi.
<laughs> Rush na rush na rush.
Anong oras
Oo.
Kanina, ano po, mga L twelve na po.
ka nagbiyahe, Mahal? Ay, di umaga ka na naman.
five A M po.
five A M.
Ay, kung may, may tulog na sa biyahe.
Oh, sa bus. Oh.
Pag kaya mo pa mamaya magpahinga, ikay magpahinga lang at baka mamaya ikay mag-collapse.
Oo.
<chuckles> Okay lang naka-gown ka na doon.
Pagdating doon ay tulog ka ulit.
<chuckles> Saka kumain ka, wag kang ano ka, kumain ka muna bago ka magpa-makeup.
Oo. Off na.
Pag nakaayos na yan, baby, wow, puti.
Ayun na, nakaayos na. Ganda.
Maganda. Okay lang naman sa iyo.
Oh.
Hindi ka naman parang mabigat o ano. Hindi. Lakad daw nga mahal.
Wow. Medyo na ano na malito na.
Talikod ka. <laughs> Mm.
Pag suot mo na yung ano, malaking petticoat, hindi ka na masyadong mahihirapan diyan.
Oo. Oo. Mas maganda pa yan kapag yung malaking petticoat ang ano.
Mm. Nandito po tayo sa tapat ng ano, ng simbahan po ng Infanta. At ito po ay malapit at katabi lamang din po ng bahay pamahalaan ng Infanta Quezon, yung kanila pong munisipyo. Sa may tapat ng seven eleven. Dito po kami nag nagtingin ng gown. Sa may tapat lang din ng seven eleven. Yun. Ngayon ay on the way na si Ate Nels. On the way na po tayo para tumingin pa at mag-canvas pa sa ibang salon. Yan. Pero maganda na rin naman yung choices ni Mahal dun sa yellow. Nandito na po tayo sa S K Clothing. Paalis na ako ay nasa lubong ko po yung may-ari po. At dahil nandito na rin naman ay titingin na po muna tayo ng gown bago ako pumunta sa palengke.
Magaganda po dito ang gown.
Ganda rito magsukat ah. Mas maganda yung ano niya, ambience niya.
Meron po.
Sa picture kay, kay Teo, kay Hila.
Ninyo yun. Oh.
Di ba ba kasi?
Oh.
Ngayon?
Ay, opo. Ay, ngayon din nagsusukat at gawa po ng kadadating kagabi galing pong Maynila.
Ah, <laughs> ay, ganun may pasok kayo eh.
Oo.
Galing pa pong Maynila.
Hmm, ganyan. Nung magdibo yung aking batay, ganyan.
Yung ganito po ah.
Hmm. Hindi ko sure kung meron pa itong violet na ito.
Napakaganda po ng mga design nila.
Mm. Pero meron pang ganitong mahaba.
Pati sa mga panglalaki ay pwede pala rito mag-arkila ng mga ganito.
Hindi ko lang alam, parang ginaganta na nila itong violet.
Wow.
Ay, ano po kulay?
Mm, ibang kulay na laang.
Anong kulay po?
Kaya tatanong ko kay anak ha.
Parang dito na lang pala ako mag-aarkila pag may event kami sa Manila.
May message ko lang siya.
Dumayo ng Infanta.
Ay, di yun na lang ang violet o ito ang gusto mo.
Yan, napakaganda po ng mga design dito.
Pero ang gusto mo yung kay mahaba. Oh. Meron pang isa, hindi bagat may isa pang violet na same dun sa iyo.
Tatry daw po ni Mahal itong ano, itong light blue.
Kaso hindi yun masyadong violet. Parang yun ay light ng kaunti.
Ito po.
Ah, <laughs>
Wow.
Hindi, mura lang ito.
pang plaza. Ah, ba't niya pa?
Kayang-kaya ito.
Nagpalinis ka na ng kuko? Hindi pa po. Dito na po si Milot. Nakatingin na kayo ng damit ni Teo.
Ito po ay for option natin sa second look.
Wow, maganda mahal. Wow, para kang prinsesa.
Maganda.
College na ito. Mm.
Oo.
Batahan.
Kadadating lang po kagabi.
Batang magdibo. Kalimitan, kalimitan ng dibo ko ay ko ay grade twelve.
Ah, madaling araw na po nang dumating.
Yung mamaya din magdidibo sa Dos Villa ay grade twelve. Batang nag-aral.
Ganda, mahal. Wow!
Maganda nga, mahal.
<laughs> Ay, baga.
Maganda.
Ah, maganda rin.
Parang yan ang magandang pang-entrance mo eh.
Mm-mm.
Gawa po ng ano ah.
<laughs> Magbago tayo ng motif, mahal.
Tapos ita, tapos ay di para makapag-banding na siya sa kanyang
<laughs>
Wow, ganda!
ano. Oh, napakaganda. Lakad
<laughs> Ganda,
Yan na
din eh, lakad.
mahal.
lang ang second look mo.
Lakad ka, mahal. Wow, talaga namang wow.
Mm, di ba? Ikaw pati ang unang suot na yan.
Wow, ikaw pala magiging buena mano na yan.
Ikaw dapat nakarol pa.
Mm. Ganda, mahal, oh. Ikot-ikot ka nga, mahal, ng kaunti.
Okay lang.
Ganda siya.
Ikaw, mahal, what do you think?
Ay, magkano po ang ganayon?
Picture ko lang.
Kaso ay,
Gusto patingin daw.
Ito po yung second, o- ano, third option.
Ay, magkano po ang ganyan?
Tingin niya, mahal.
third option naman.
<laughs>
Ah, pangatlo na pala yan. Pangatlong sukat laang.
Mm.
Alin, mahal, ang gusto mo? Sa dalawa.
<laughs>
Saka mas gusto ko to.
Ha?
Yan. Yan blue.
Mm.
Ay ka.
Yung gusto mo.
Eh, kamusta mga kayummy? Nandito na tayo ngayon sa palengke at bibili po tayo ngayon ng hipon. Ano kaya ito sa...
Ilan, sir? three eighty, four hundred, three fifty.
Dito po.
Alin, sir?
Ito po.
Ay, three fifty, sir.
Magkano po sa ganito?
Po, sir. Diyan, three eighty.
Eh, ito po.
Diyan ay four twenty.
Ito po. Pabili na po tayo ngayon ng hipon. At ngayon naman po ay bibili tayo ng gata. Anim na gata daw po ang pinapabili ni tatay. At pagkatapos nito ay babalik na po tayo doon ka ng Ate Nels. Let's go. Ayan, nakabili na po tayo ngayon ng hipon tsaka po uh, gata. Bumalik po ako rito ay inaantay pa po nila yung gown. So ngayon po ay mauna na ako panakar. Si Mahal po ay sasabihin na lang ka na Ate Nels. Una na ako, ate.
Ah, ah, sige, mahal.
Okay, bye-bye.
Ingat.
Pauwi na po tayo ng bahay at nandito na rin si Talalay. Halos ay tayo magkasabayan laang.
Sino may birthday, Talalay?
Hindi daw may birthday.
Baba, ito na yung may birthday. Ah, naka-purple na. <laughs>
Kaya naman yung mga
Nandito na nga po tayo sa bahay. Ito po yung nabili natin na hipon, isang kilo. Tapos ito po yung mga gata. At kagahol na po rito. Kuya ay nagluluto. Ano niluluto mo, kuya?
Ito yung adobo pananghalian natin.
Ah, wow.
Tapos ito yung sinigang.
Wow!
Pulutan mamaya. Yan ay akin munang inihaw. Saka natin sasabawan.
Sarap. Sakto ako hindi pa nag-aalmusal. <laughs> Nandito na po si Ate P M.
Bobby, kain na, Bobby!
Ate P M.
Bobby! Mamaya na kinakuha.
<laughs> Yan, kakain na po tayo ngayon. Nandito na rin po yung ano, uh, mga tito at mga pinsan po ni Mahal.
Ah, mauna na kayo. Mamaya second batch na kami.
Galing po sa Taytay.
Bobby!
Yan. At kakain na po muna. Sa akin na yan, tatay. At nandito na rin po si Bobby at si Aini.
Nakapaligo na yun. Bata.
Kumakain na rin po si Kagwapo lang.
Kain po tayo.
Ay, iniinin pa nga yung isa.
Okay. Nakakuha na rin po tayo ng pagkain natin at tayo po ay kakain na lang sa tindahan. Let's go! Dito na lang po tayo kakain sa tindahan para matulungan po natin si nanay habang kumakain tayo. Sa sala po ay punong-puno sila doon. Tapos sa isang kusina ay busy naman po sa pagluluto. Kaya ito po yung kakainin natin ngayon. Ito po yung isda na huli namin kahapon sa palaisdaan ni na Bossing at Ate Nels. Tapos ito po yung adobo. Kaano lang po, kaluluto lang po ni Kuya Eric. Kain po. Dumating na po sina Mahal, sina Ate Nels.
Kumain na kayo! Para mamaya.
Nandito na po sina Ate Nels at Melot sa bahay.
Kaya pala, ayan po, kain na na.
Kasama po si Bal.
At second touch.
Yan.
Nagkain na naman sina ano, sina Ami.
Tsaka si... Ah, si Boss.
Nagkain na na yung mga iyan.
Yan. Sina Ami po, tapos na po yung kumain. So, bali hinatid na po nila si Mahal at dala na rin po nila yung gown, tsaka petticoat, tsaka po yung mannequin. Ayan. Ngayon po ay sila po ay kakain.
Gagala lang kami sa munisipyo.
Nagluluto po si tatay dito ng sinantol. Tayo po ay nakikihalo para tayo makapag-take out. Pamalabon. At ito po ay may sinigang. Wow! Sarap. Sinigang na pata. By Kuya Eric.
Ay sige, edi pwede po natin ano, ikutan pag ganyan na.
Kumakain na po si Ate Nels. Ito na rin po si Ate Leia. At dito pala ay paliitan ng plato.
Yes!
<laughs> Para ba mamaya ay makarami?
Ito na daw at yes, yan ang purpose.
<laughs> Yung pala ang technique. Kain po.
Ay, meron nga pala ako ng plancha. Hindi na ako nakabili ng plancha.
Siya mamaya ito nasa tasa ah.
Oo. Ilalagay na po natin itong mga kakanggata.
May pure ba yung pure lavender o yung meron pa ako may floral na
At maya-maya po ay luto na po yan.
Paglalangis-langisin pa yan.
lavender.
Pala maya-maya at paglalangis-langisin pa daw natin.
Ako yung
Kailangan yung nagmamantika. Wow.
Oh, ay pala may gata pa.
Kailan?
Ito mo yung sandal mo.
Wow!
Yung aming plancha ay nasa Maynila.
Ayami!
Ay, di sila ako bibili. Eh, sabi, pagbalik namin, kami diretso na naman daw.
There is more. Ayan.
Kung anong kulay ng suot ni Mahal, ay, ganay yung din katende.
Nilagay na po natin yung kakanggata. At ito ay antayin na lang po nating maluto. Matagal-tagal pa po ito.